So yun guys, uh, day off na naman at uh, pagka ganitong day off, uh, grocery ang una kong pupuntahan kasi pag nag-grocery ako pang one week lang. So yun at uh, magte-train na lang tayo para ano, masyado kasi malakas yung hangin, mahirap magbike. At uh, may ituturo ako dito sa pagsakay ng train para makaiwas ka sa delikadong uh, pwedeng mangyari sa'yo. Lalo-lalo na sa mga bago pa lang napupunta dito sa Japan. So dito sa Japan guys, uh, mataas yung rate ng uh, suicide, yung pagpapakamatay. Kadalasan nakakapanood ako sa T V yung tumatalon sa building, yung mga nagbibigte. Tapos dito sa istasyon ng tren yung mga tumatalon. Pagparating na yung tren, nagpapasagasa sila. Kaya pag naghihintay kayo ng tren, iwasan yung tumayo doon sa lampas ng dilaw na yan. Mas magandang umupo na lang kayo sa mga ganito yung waiting area. Kasi oras na may tumal- tumalon na hapon, yung paparating na yung tren at bigla siyang tatalon tapos idamay kayo. Hindi na kayo makakaiwas, baka paggising nyo, nasa langit na kayo. So maraming nangyayaring ganyan dito. Minsan napapanood ko sa T V o kaya doon nababasa ko sa Facebook. Yan, kaya iiwas kayo doon na tumayo. Lalo-lalo na sa pupunta pa lang dito sa Japan at saka yung sa mga bago pa lang na sasakay ng tren. Iwasan yung tumayo dyan. May mga waiting area naman katulad nito. So yun guys, nine minutes pa akong maghihintay ng tren at uh, makikita mo sa monitor dito kung, kung anong oras darating yung tren na sasakyan mo. So ayun yung monitor guys. Nasa platform number four ako. Yun. Yun yung number four na yun. At eleven oh nine yung dating ng tren na sasakyan ko. Biyaheng Toyohashi siya. Yan. Kaya hindi ka maliligaw dito pagka magte-train ka. May mga monitor din na ano. Makikita mo yung kung anong platform ka dapat uh, maghintay. Ayan guys, oh, yan. So yun guys, nakita nyo yung train na yun, napakabilis. Kaya kung may <laughs> nagpakamatay dyan, wala na, durog-durog na.
So meron din ganitong waiting area dito sa mga istasyon guys, yan. Yung uh, close siya para pagka yung taglamig, hindi ka ginawin. So nilalamig na ako kaya pumasok na ako dito kasi medyo matagal pa naman yung uh, train ko. At ganito lang yung uh, train ticket dito, ganyan lang siya kaliit. Hindi katulad sa Pilipinas sa L R T at M R T na malapad siya, yung parang prepaid card. Yan, ganyan lang siya kaliit. Tapos yung price nung, yun yung pamasahe ko, one hundred eighty. Kasi isang istasyon lang naman hanggang dun sa amin. So ito na yung sasakyan ko guys. Tignan niyo yung uniform ng mga nagda-drive ng train dito guys. Yan, ganyan ka-formal. Yung dalawang magkatabi na yun. Para silang mga piloto. So yun, nataalis na tong train na sinakyan ko. Naghintay pa siya ng pasahero, mga siguro five minutes. May oras din kasi yung pag-alis ng train dito. Pagka yung mga local train lang. So yung mga nagda-drive guys. Oh. So yun guys, bababa na tayo. Yan, maliit lang istasyon dito sa amin. So yung apartment ko, andyan lang, malapit lang. Ganyan ka-convenient dito sa amin. Pagka ganyan nga malapit ka lang sa istasyon, kaya pagka tinamad kang magbike, yan, pwede kang mag-train. So yun guys, hanggang dito na lang yung video na ito. Maraming salamat sa panonood.